Marites talaga kasi ako ngayon eh. Alam mo yung kwento dito, kwentong O F W din, na dito sa Hong Kong, ah, tatlong buwan pa lang siya sa kanyang amo, ay najuntis na siya. Tapos, tatanungin niya kung mahal ba siya ng kanyang amo. Ano gagawin niya? Ay, alam mo, nagpunta tayo sa Hong Kong para magtrabaho. Hindi lang diin yung ating amo. Di ba? At alam mo namang pamilyado, kinuha ka nga para maging katulong ng anak nila, na magbabantay ng anak nila, pero iba palang binabantayan mo. Minsan, ang kabuglian, no? Huwag papairalin ng ganun-ganun lang. Pero actually, di yan tawag na kabuglian eh. Ang tawag dyan, kakatihan. <laughs> Yung hindi mo talaga na-control. Yung kating, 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 kating na yung katawan mo. No? Minsan talaga pag sobrang kati, sobrang kati, mapapakamot ka talaga. Eh, hindi mo kaya ka magpakamot, magpapakamot pa talaga sa iba. <laughs> Kaya, mas better na lang yung ganyang bagay na sana sa iba ka na lang nagpaganon, hindi sa amo mo. And then, tapos, ma, tapos mag-a-assume ka na mahal ka ng amo mo. Girl, wake up! Wake up! Ginusto mo yan, tapos nag-a-assume ka. Yan talagang problema sa ating mga Pinoy, no? Honestly, aaminan natin sa hindi. Yung, pa yung pag may nangyari na sa inyo, basta kahit ngayon mo na nakilala, ay sasabihin mo na kayo na ay kay, nagmamahalan kayo. Walang instant love. <laughs> Tandaan mo yan. Ang pagmamahal o ang, ang love ay pinag, ay wino-work out yan. Hindi basta-basta lang mararamdaman yan. Kung hindi mo i-work out yung tinatawag na love, ano masasabi mo love ka? Hindi yan love ang tawag. Kabuglian. No? Naintindihan mo? Pero nakakalungkot lang talaga isipin, no, na yun nga, nababa, nababasa ko lang kasi yan sa Reels na sa isang, about sa O F W talaga, eh syempre, marites ako. Diba? Naintindihan naman sana natin yung minsan talagang gano'n naman talaga, eh, no, hindi talaga maiwas. Pero yung kailangan mo rin talaga kontrolin ba? Na? Kontrolin ang sarili.
Ikaw na lang magkamot. Safe ka pa. No? Minsan kasi, ang pagiging practical talaga, ilagay din sa tama. Ah, na akala mo, kahit ano ka pa kagaling, na akala mo ipagpalit ka na. Ipagpalit, ikaw papalit, ikaw nang ipapalit sa asawa niya. Ay. Kaya na, di ba? Pag pumunta tayo next time, may training naman, di ba? Tinuturo naman sa atin yun. Pero, hindi talaga, kumbaga, hindi ina-apply talaga, no? Iba yung ina-apply. <laughs> Kawawa naman yun. Sana, hindi, asa pasisipin mo kung may, lalo-lalo na kung may pamilya ka talaga sa Pilipinas. Pumunta ka dito para sa pamilya mo, sa pangarap mo, para sa pamilya mo. Sa pangarap mo na maiahon ng pamilya mo. Hindi ba magpabuntis isang amo? <laughs> Gising, kabayan! Yun lang ang masasabi ko. And I thank you. <laughs>